You know, what's up mga Harabas? Welcome po sa another episode ng I Am Harabas Channel. Ako po si Harabas.
Ako po si Missus Harabas.
Siyempre si Missus Harabas. Si Little Harabas. <laughs>
Aroy, sabi niya.
Uroy, nalungan na sad naman. Uroy. Yung isa sa likod.
Yain lang yun.
Ayan na lang, ayan na lang natin. <laughs> Si Conet. Ayan. So mga Harabas, ngayon ay dito tayo ngayon sa... Ngayon ay dito tayo ngayon. Ba, redundant ha. Bibili po tayo ng halaman para doon sa ating uh, aviary, ano. So target po natin kasi yung bukod sa malilim, yung aesthetic ba?
Aesthetic.
Aesthetic ba? Aesthetic ba? Maganda. So nakakuha na po tayo ng talisay dyan sa likod, nasa sasakyan na po. Pero uh, ito, na-bargain natin kay ate. Yan, nakikita nyo ba yung mga Harabas? Yan si Mama at saka si Larry. Yun yung dalawang malaki na yan. Yun. Ito po. Ito. Tsaka yan, binigay sa atin ni ate ng napakamura sa presyong abot kaya. Kasi bukod sa suki na tayo, eh, pangit na po yung ano na to, yung lugar niya, oh. Nasa kanto siya ng kalsada. So na ano siya, nasagi-sagi daw ng ano, ng tricycle. Bilhin natin to dalawa na sobrang discounted, tapos i-free niya daw to. So bali tatlo, Brad. Okay. Oh, simula na ang laban. Simula na ang hukayan. Si ate ayaw magpakita ng mukha eh.
Oo nga, wag nga.
Baka daw ano, magsikat siya lalo. Sikat na siya dito pero baka magsikat daw siya lalo. Ay, yung ano nga. Parang nakatalalan lang pala siya.
Buhay yan.
Par parang nakabonsai lang pala siya dyan eh, no?
Nakapatong lang siya. Mm. Anuhin mo lang, Be. May, ayan, pag maputol, putulin mo lang.
Ah.
Pero maliit lang na oh.
Hmm. Ayun. Ay, buhay nga to, Mac. Bali, apat yan, Mac, ha?
Yan, ganun mo.
Apat yan, Mac. Tatlo yan. Tapos yung isang malaki na yun, oh. Yung nakapaso na yun, oh. Free din daw ni ate yun, eh. Yung malaking naka, ano na yun, oh.
Ano na ba?
Paso.
Oo, twenty lang man yun.
<laughs> Bago na. <laughs> Mahal!
Grabe siya.
Ito malilim na malaki.
Oh, malilim na nga. Malaki na agad. Sabi ni ate, maganda daw pag tinrim. Pero gusto ko siya yung mag magyabong siya ng konti para maganda.
Kaya?
Karga na.
Kaya dita?
<laughs> Instant puno agad sa likod natin, mga kalaki, oh.
Isa matno pa.
Kaya kuya?
Kaya gano'n.
Ah, okay.
Yan.
At yun ang mga karabas, nandito po tayo sa bahay, ano, nakauwi na po tayo kanina galing sa pamimili ng mga halaman. At ito na, ang ating mga puno! <laughs> Hindi lang ito basta halaman, puno na to mga karabas. So ano Brad, tara, time natin, excited na ako. Pagbalik dito ni Doc Miko, magugulat siya. Puro puno na dito. <laughs> Malalaki na. Maganda yung timing ng pagtanim natin yung hapon. Para hindi siya mainitan. Hindi sila mainitan. So Brad, lapag muna natin, tanggalin natin to. Kasi dito yan eh, oh. Naka-program na yan eh, dito yan oh. Dito. Lilim kasi yan dito kapag nagdating ng hapon. Yan. Alain mo yun, mga karabas, bigla tayong magkakapuno dito. So malambot naman hukayin kasi kakatambak lang natin yan eh. Bro, no? Sabi nga ni Papa kanina eh. Nung makita niya, baka magbalikan dito yung mga engkanto sa likod dyan, ha. <laughs> Ay, oh, ito mo. Ugat-ugat. <laughs> Ugat-ugat eh, di ba? Sabi ko, wag, wala yung pa, takot sa ibon yun. Baka daw magbalik kayo. Siyempre, nagjo-joke lang naman si Papa. Sige. Tayo lang muna, wait lang ha. Wait lang ha. Wait lang, wait lang ha. Siyempre, sisilipin ko muna. Kabig mo sa iyo, banda Mac sa iyo. Yan. Siguro maganda tabunan muna natin, Mac. Para madiligan na rin agad siya. Tingin mo. Yan o. Yan, kapitan ko dito. Silubog natin, Brad, to, itong mga ugat na yun. Oh, ganda. Kalahin mo yun, puno na tayo dito. Hindi na tayo kailangan magantay ng tatlong taon, dalawang taon para maging ganyan siya kalaki.
Yan, pwede na yan. Lagyan natin yung brace. Pakuan mo na.
Wag. <laughs>
<laughs> Huwag din daw eh. Kala ko payag ka rin. Sige sir. <laughs> Yun, tinatanggal muna natin yung ano. Instead na matakot yung si Brahmi, lumapit pa eh. Grabe yung imprint, pagka-imprint niya sa tao. So, tinanggal po muna natin yung ano, yung screen natin na shade ano. Yeah. Yeah. Yan. Mabuhay ka ha. Huwag kang mamamatay ha.
Buhay taming ugat. <laughs>
Eh, sige Brad, sisilipin ko ha. Yan, okay. Huwag niyo ilaban, huwag niyo ilaban. Yan. Sabon time. Bago natin diligan ng ano, masaganang dilig. So medyo nakamura po tayo doon kay ate dahil diniscount tayo ng malaki ni ate ano. Kaya gusto niya talagang ipatanggal itong tatlo na to, actually tatlo yan. Hindi muna namin itatanim mga kaharabas. Hop. Oo, oh, ikabuka. Buhayin muna natin sa paso. Baka kasi mani ugat niya eh. Matuyo baga. Pag natuyo yan, mamatayan.
Wala mo yung paso. Paso naman siya.
Yan. Yan. Habang nagdidilig si Mamak mga karabas, update natin kung uh, ano yung natapos nila ngayong araw. Ano?
Ayun. Ah, pasok tayo. Tapos na po yung isang side. Nalagyan na, ano? Kaya lang, kulang pa po tayo ng steel matting. So, dalawang steel matting pa. Dito. Tsaka yung mga reta-retaso ba. Ayun, oh. Tsaka ito mga karabas, tutuklapin to. Tatabtabin tong lupa na to. Tapos yung isang halaman sana na yon, dito ang tanim nun. Dito. Kaso may mga gagawin pa. Ayun mga karabas, yun lang po muna sa simpleng vlog natin dito sa ating aviary, ano. So pinakita ko lang po, nagtanim na tayo ng mga bagong puno dito. So abangan niyo po yung mga next episode natin mga karabas sa pagdevelop nitong ating, uh, ng ating backyard aviary na inopen natin para sa mga rescued na ano no, ng mga ibon. Maraming salamat po sa panonood at ingat po tayong lahat. God bless po.